Kung nasa ibang bansa ka at gusto mong kumuha ng OWWA card, narito ang mga hakbang na maaari mong gawin. 1. Magparehistro o mag-renew ang OWWA membership. Siguraduhin aktibo ang iyong OWWA membership. Maaari kang magparehistro o mag-renew sa pamamagitan ng OWWA mobile app. I-download ang app at sundan ang mga tagubilin para magparehistro at magbayad ng membership fee. Philippine Overseas Labor Office, POLO. Bisitahin ang POLO office sa iyong kasalukuyang bansa. Ang POLO ay karaniwang matatagpuan sa Embahada o Konsulado ng Pilipinas. 2. Mag-apply para sa OWWA e-card. Ang OWWA e-card ay kasalukuyang available lamang para sa mga OFW na nasa Pilipinas. Gayunpaman, kung ikaw ay nasa ibang bansa, maaari mo itong iproseso sa pamamagitan ng mga sumusunod. Mag-request sa POLO, tanungin kung may proseso silang inaalok para sa OWWA e-card application. Ang ilan sa mga bansa ay may mga espesyal na arrangement para dito. Ipagbigay alam sa kamag-anak sa Pilipinas. Kung hindi ka makapag-apply mula sa ibang bansa, maaari mong ipagkatiwala ang proseso sa iyong pamilya o kaibigan sa Pilipinas basta't may authorization letter mula sa iyo. 3. Online application, kung available. Regular na bisitahin ang OWWA website o gamitin ang OWWA mobile app para sa updates. 4. Kunin ang card kapag umuwi sa Pilipinas. Kung hindi mo makuha ang card habang nasa ibang bansa, maaari mo itong i-claim pag-uwi mo. Dalhin ang iyong OWWA membership proof at valid ID. Kung kailangan mo ng tulong, makipag-ugnayan sa pinakamalapit na POLO o sa official OWWA hotlines.